Yan mga idol. Yan, good morning, good morning sa lahat. So ganitong sitwasyon natin ngayon. Sobrang baba ng sapa at malinaw siya. Ayan. Tignan natin kung saan yung medyo malalim. Ayan oh, oh, kitang kita na. Ganyan siya kababa ngayon mga lodi. Oh. At ang linaw. So susubukan ko yan, yung part na yan. Subukan ko lang laglagan. Medyo malabo siya eh, medyo malalim. Baka may laman. Okay. Standby, standby lang. Bali, titignan natin kung anong lugar tayo pupunta. Siyempre, maraming maraming salamat sa lahat mga idol. Yan, sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel. Yan, Jacad Unlimited Vlog. At maraming maraming salamat. Ayan mga idol. Ano tayo nakita rito? Testingin natin. Okay, standby lang, standby. Ayan mga idol, testing tayo, testing. Yan ang sapa na yan. Para tingnan natin kung kung may laman. Hmm. Hmm, huli. Idol. Hmm. Hmm, huli. Oh. Mga puyo, idol, mga puyo. Hmm. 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 Oh. Mga puyo-puyo na, mga pan lang. Pampaksiw na mga idol.
Ano pampaksiw ba? Hmm. Yeah. Ano? Hmm. Grabe. Mga pangpaksiw talaga. <laughs> Hmm, ito. Ito, ito. Balik natin to. Sobrang maliit mga idol. Oh, sobrang liit naman to. Hmm. Ayun, laki. Hmm. Lipat na tayo. Yan. Lipat na tayo at kwan. Wala nang kumakagat. Okay. Standby na, standby. Hmm, huli. Hmm. Huli.
Hmm, huli. Huli dito. Hmm. Oh, ha? Hmm? Oh. Oh, hindi ko nakatakas. Oh, banlaki. Hindi pa nakatakas mga idol. Di ba? Oh. Okay. Ayan mga lodi. Lipat na. Hmm. Tawid ilog tayo, tawid ilog. Tawid ilog tayo. Yeah. Oh. Hmm. Madami na. Yeah. Lipat tayo, lipat, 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 lipat. Lipat na naman. Maghanap tayo ng kwan ng pangmalalakihan, ganun. Yeah. Lipat tayo, lipat, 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 lipat. Lipat naman tayo. Para makarami din eh. Lagay sa bag natin. Yeah. Yeah, tawid ilog tayo, tawid. Ganyan kababang sapa namin para mga idol. Yan. Up. Malambot to. Up. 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 Ay, naku. Up. Uh. Naku, naku. Up siya. Up siya. Yan. Lipat, lipat ako. Tumawid na naman ako. Yan. Oh, mukhang maganda rito. Hmm. Laki, laki. Oh. Hmm. Oh, diba? Oh, big mama. Big mama, mga idol. Oh.
Mm. Ooh. Mm. Mm. Ang liit-liit, idol. Mm. Mm. Alright. Mm. Boom. Bam, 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 bam. Wow, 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 wow. May nakuha akong malaki dun. Hindi tayo naka-video. Wow, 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 wow. Mm. Aray, aray, aray. Wow, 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 wow. Ayos. Mm. Oh. Ito yung ginawa ko. Ayan. Oh. Oh. Ayan, tinan mo na yan. Hindi mo matay. <laughs> Yeah.
Hmm, huli. Huli mga idol. Huli. Huli na naman. Huli na naman. <laughs> Hmm. Huli. Hmm. Ito natin lagay. Hirap na tayo ko eh. Hmm. Ito lagay. Eh. Para meron pa rin silang kwan. Hmm. O, diba? Hmm. May tubig pa rin sila kahit pa paano. May kumapit. May kumapit na kwan sa isa. Hmm. Hmm. Ganyan na siya. Diba? Oh. Hmm. Hmm. Pero nauulam to, idol. Ulam yan. Kaya dito. Hmm. Huli na naman mga idol. Huli na naman. Ang laki. Hmm. Hmm. Yeah boy, yeah boy, yeah boy. Hmm. Huli na naman. Ang malaki. <laughs> Ay, uh, sakit. Masakit ka, masakit ka. Mm-hmm. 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 Yan mga idol. Ah, tayo'y mag-exit na. Mag-exit na tayo. Yun. Yan. Hmm. O diba, ang laki ng binaba ng sapa, oh. O, hanggang dyan, oh. Linaw pa. Oh. Oh. Yan, hindi ko na naikot yan kasi medyo maganda. Maganda-ganda ang kwan dito. Labanan dito. Hmm. Yan. O, diba? Hanggang dun. Yan lang yan, idol. Oh.
Yan, mag-exit na tayo. Mag-exit na kasi okay naman na yung kan natin. Okay na yung huli natin. Ooh. Wow, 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 wow. Oh. Oh. Ooh. Diba? Yan mga idol. Yan, syempre. Ah, papasalamat ako sa inyong lahat. Yan, sa patuloy na suporta. Yan, sa Jacad Unlimited Vlog. Ay, mag-ending na. <laughs> Hey, ingat, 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 ingat. Pakita ko. Yeah. Yun. Boom. God bless.